Sa pagbabago nitong facility na ito, marami tayong maaring gawin na hindi natin kayang gawin noon. Malaking bagay po ito dahil nga pinapalapit natin sa market ang ating mga mangingisda. Lahat ng sektor ng agrikultura, ganito po ang aming ginagawa. Kaya ito ay isa sa pinakamahalaga na aming gagawin sa Department of Agriculture. A warm welcome to Malacañang Palace. And it is truly nice to see all three branches of government under one roof, working together to strengthen our country's democracy and democratic processes. Kayo ang bagong henerasyon, kawal ng dalampasigan, liwanag ng karagatan.
Kami po'y lubos na nagpapasalamat na talagang natulungan nila kami rito dahil marami na pong nahihirapan dito.
Dapat buo ito dahil sa report namin completed ito. Ah, bukod pa doon, may question sa kalidad ng ating ah, flood protection dahil yung bakal na nandun sa loob parang hindi na nakabaon sa lupa. Kaya dumadaan yung tubig ah, sa ilalim naman. Saint Timothy ang kontratista dito. Kaya titingnan natin, pag ah, kailangan pasagutin natin kung bakit ganitong ginawa nila.